Ang ganda ng umaga, back to work. Hinatid agad ni Paulo Avelino ang kanyang asawa sa showtime. Ang haba ng hair ni Prinsesa. Prinsesa ang atake. Ipinakita na talaga ni Papi na hindi dapat questioning ang samahan nila ni Kimmy. Sapat na iyan para hindi natin sila pagdudahan kung sila ba talaga o hindi. Very protective jowa nga iyan noong Star Magic Ball. Outfit check pa ni Papi ang gown ni Kimmy. Alam niyo naman ang mag-asawa may pagka-conservative. Ayaw nagsusuot ng bonggang sexy. Matatandaan noong mga mall show, iba din ang mga galawan, napakamaalaga nila sa isa't isa. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, sige nga Direk, bigyan mo ng lesson na alisin mo sa ASAP. Ayan si Janine. Wala naman alam kung hindi hosting. Huwag mo bigyan ng break. Maraming project si Kimmy. The only way mapansin siya, yung magagalit. Sa sobrang inggitera, hindi tatantanan ng KimPau. Ilan lang yan sa mga komento. Ilang taon na rin hindi pa rin tapos yung issue. Ayon pa sa isang komento, isa lang ang ibig sabihin niyan. Hanggang ngayon gusto niya pa din si Paulo. Kaso ayaw naman sa kanya. Nakakahiya, naghahabol pa. May ugali siguro siya na hindi rin nagustuhan ni Papi. Tignan mo kay Kimmy, grabe yung pagiging maalaga niya. At tuwing may interview, sinasagot niya na maayos. Unlike sa dati na palaging ilang. Anong say ninyo sa panibago update na naman na ito?